Mga talatang patungkol sa gawa ng pita ng laman at makamundo. Ang aralin ito ay paalaala ito sa atin para maitama natin ang ating mga ugali at pabubuhay. Mga taga-Roma Kapitulo 1 versikulo 24. Dahil dito'y sa karumihan ng mga pita ng kanilang mga puso ay ibinigay sila ng Diyos sa kahalayan, upang alisan nila ng puri ang kanilang mga katawan sa kani-kanilang sarili. Mga taga-Roma Kapitulo 1 versikulo 27. At gayon din naman ang mga lalaki, na nang-iwan na ang atutubong kagamitan sa mga babae, ay nangagnangas sa kanilang karumihan ng pita ang isa't isa, na gumagawa ng kahalayan ang mga lalaki sa mga kapwa lalaki, at tumatanggap sa kanilang sarili ng kagantihan ng kanilang pagkakamali. Mga taga-Roma Kapitulo 1 versikulo 29. Nangapuspos sila ng buong kalikwan, ng kasamaan, ng kasakiman, ng kahalayan, puspos ng kapanaghilian, ng pagpatay sa kapwa-tao, ng pagtatalo, ng pagdaraya, ng mga kasamaan, mga mapagupasala. Mga taga-Roma Kapitulo 13 versikulo 13. Magsilakad tayong mahinhin, gaya ng sa araw, huwag sa katakawan at paglalasing, huwag sa kalibugan at sa kahalayan, huwag sa mga pagkakaalit at pagkakainggitan. Sumapit na ang gabi at ang mga Hudyo, Sabbath, ay nagsimula. Sapagkat ang kanilang Sabbath ay nagsimula sa paglubog ng araw, sa Biyernes ng gabi at nagtatapos sa paglubog ng araw sa Sabado, gabi. Ang nagdadalamhating mga kaibigan ni Jesus kung gayon, ay nagmamadaling bumalik sa kanilang mga tahanan upang ipangilan ang Sabbath, ang tahimik na paraan na itinuro sa mga Hudyo, na panatilihin ito. Ngunit ang mga kaaway ni Jesus ay nagsimulang matakot na, si Jesus baka istorbohin si libingan ng mga kaibigan niya. Nalaala nila na sinabi ni Jesus na siya ay babangon sa ikatlong araw, at sinabi nila sa isa't isa, ang kanyang mga alagad ay maaaring dumating upang nakawin siya at pagkatapos, ipahayag na siya ay nabuhay. Kung magkagayo'y marahil mas maraming tao ang maniniwala sa kanya at tayo ay hahamakin nila. Kaya't sila ay nagmadali kay Pilato at sinabi sa kanya ang tungkol sa kanilang takot, at humingi ng pahintulot na ilagay ang kanyang Romanong selyo sa bato sa harap ni Jesus at Amp. #39, libingan. Nais din nilang utusan ni Pilato ang mga kawal na bantayan ang libingan, upang walang dumating sa gabi at sirain ang selyo at kunin ang katawan.
At pinahintulutan ni Pilato na ilagay nila ang kanyang tatak sa malaking bato at maglagay ng mga kawal na magbabantay sa libingan sa araw at gabi, pag-ibig para kay Jesus, at pagkatapos ng paglubog ng araw sa susunod na araw ay nagmamadali silang naghanda ng ilang matamis, pabango. Pagkatapos ay binalak nilang pumunta ng maaga kinaumagahan upang pairan ang katawan ng kanilang mahal na kaibigan, kahit na siya ay inilibing na. Ngunit ang 11 disipulo, na dinapuan ng kalungkutan, ay nagtago sa kanilang mga sarili mula sa mga mapang-uyam na tingin ng mga nagdaraan. Nakalimutan nila ang mga salita ni Jesus, na siya ay muling babangon sa ikatlong araw. Ang malupit na gawa ni Judas, isa sa kanilang sariling bilang, at ang walang pagtatanggol saloobin ng kanilang Panginoon nang sa mga kamay niya, ang mga kaaway ay binigo sila ng husto kaya't sila ay yumuko ang kanilang mga ulo sa dalamhati at dalamhati. Wala nang natitira sa kanila, ngayon, nang ang kanilang maluwalhating pag-asa ng kaharian ng langit ay naglaho na parang basag na bula. At sila ay nagdalamhati, at umiyak ng mga luha ng pagkabigo, habang ang isang takot sa mga Hudyo, ang karagdagang sama ng loob ay nagdagdag lamang sa kanilang bigat ng kalungkutan. Maagang umaga ng ikatlong araw, bago sumikat ang araw, isang grupo ng mga nagdadalamhating babae ang gumapang palabas ng lungsod at nagmamadali sa daan patungo sa hardin libingan. Tuldok. Habang naglalakad sila ay iniisip nila kung sino ang magpapagulong ng bato mula sa pintuan ng libingan, upang makapasok sila sa loob at ibuhos ang kanilang matamis pabango sa katawan ni Jesus. Ngunit nang makalapit sila ay nakita nilang ang bato ay nagulong, malayo at walang laman ang libingan. Ang iba, mas nauna pa sa kanila ang mga bisitang dumating sa libingan, at wala doon ang katawan ni Jesus.
Kung nagustuhan pa, support naman, huwag kalimutan mag-subscribe at like, share. Thank God, bless you all.